Hello, good morning, good morning mga kapaps. Mga kapaps, for today's video ay magluto po tayo ng laswa, mga kapaps. So mayroon po tayo ditong kalabasa. Saka mayroon pa tayong hipon. Ayan. So maglalaswa po tayo, mga kapaps. So kukuha pa po ako doon. Mayroon akong patula doon, may bunga na. Mayroon akong nakitang bunga ng patula ko doon. So kunin ko doon. Tsaka may mga saluyot naman dito. At magluto po tayo ng laswa, mga kapaps. Saka may sitaw pa naman ako doon. So samahan niyo ako, mga kapaps. Kuha po tayo ng patula. So mga kapaps, so kalbo na ako. Yan, ako lang din nagupit ng sarili ko kasi pinadalhan ako ng kapatid ng kuya ko ng razor. Kaya ako na lang nagugupit sa sarili ko. Oh, di ba? Magbabayad ka pa sa barbero, eh, marunong naman tayo maggupit. So samahan niyo ako, mga kapaps, kuha po tayo ng patula. Tara! Kapaps, punta tayo doon sa may bukid kasi nandun yung patula ko. May nakita ako doon na bunga. So puntahan natin. Kuha po tayo ng patula, mga kapaps, dito sa aking tanim. Ayan, patay na yung aking ampalaya. Ayan, yung mga sili ko na lang yung naiwan dito sa baba. Ayan, may mga bunga na rin. Saka yung sitaw ko papatay na rin. Wala na. So may mga ilan-ilan pa na bunga. Pwede pa natin yung pangsahog sa laswa. Saka ito naman yung bagong tanim ko na ampalaya, mga kapaps. Ayan. Yan na, buhay na. Yan, yung mga bagong tanim ko na ampalaya na naman dito. Dalawang flat. Yung kangkong ko dito. Saka ito, mayroon pa akong tanim dito na sitaw. Buhay na rin. Yan o. Ayan. Buhay na rin to. So hanggang dito yan. Haba. So yung mga kapayas ko. Yan, tsaka mayroon din tayo dito ng kalabasang tanim, mga kapaps. Yan o, buhay na yung kalabasa kong tanim oh. Ayan, buhay na yung kalabasa ko. Tinaniman ko ng kalabasa yung ibaba. So ayan oh. Ayan, buhay na. So, ito naman yung mga papaya ko. Yung Red Ladies papaya. So malinis na dito. Ayan. Mga bunga ng aking Red Ladies papaya. So ayan oh. Ah, gaganda na ng mga papaya ko kahit dinaanan ng baha. At least mayroon silang bunga. Yan yung mga Red Ladies papaya natin. At malapit-lapit na itong mahinog. So marami yan. Mayroon pa doon sa kabila at saka doon sa kabila. Saka yan doon oh. Yan, harbisan ko na yung isang puno na yun eh. Yung nandoon, yung mababa na yun din doon oh. Ayan, naharbisan ko na yan. Luto na yan, dalawa. Kahapon, kinuha ni yung tiyuhin ko.
Ayan, mga kapaps. Nagkudal kasi ako dito sa labas eh. Para hindi na makalabas yung mga manok natin. So ito, Red Ladies Papaya. Ayan oh, ang baba. So labas pa tayo. Saka may sitaw na rin tayo ditong tanim. Ayan, sa gilid. Oh, buhay na rin pala. Ayan oh. Ayan, may buhay na. Yung sitaw ko dito na bagong tanim. So ayan yung aking garden. Papaya, yung ilalim na tinaniman ko ng kalabasa. So labas pa tayo dito. Ayan oh, naggumawa kasi ako ng kudal yan, di pa tapos-tapos. Kalahati pa lang. Para hindi na makalabas yung manok ko dyan sa palayan. Ayan. Saka bumili pa ako ng pako kanina kasi wala na akong pako. So nandoon kasi yung patula. So puntahan natin. Kuha pa tayo ng patula. So yan yung mais ko, mga kapaps oh. Yung tanim nating mais. Malaki na. Ayan yung aking tanim na mais, mga kapaps. Saka mayroon tayong papaya dito na tanim sa gilid. Ah, gaganda na ng mais ko. Kaya isang beses pala ako nag-abono. So mga sunod na linggo magdi-dressing na ako dito sa aking mais. Ayan, gaganda na ng mais ko. Ay, thank you Lord. Ayan, yung aking mais. Kahit konti lang, at least mayroon to tayong tanim na mais, mga kapaps. So, punta tayo dito sa patula. Yung saging ko doon, buhay na rin. Yan, ganda na ng tanim ko na mais. <coughs> Saka dito, ayun, oh, nagpanggas din tayo dito ng okra. So ayan, oh, buhay na rin oh. Okra po yan, mga kapaps. Ayan, sa hanggang doon sa taas yan. Ayan doon yung patula. Merong bunga doon. Meron pa tayo itong tanim na mga okra. Hanggang doon yan. Sa kabila. So, mais ko, gaganda na. Ayan, isang beses pala ako naglagay ng abono. Ayan, sa aking mais. Ayan, ang ganda na. Isang buwan pa lang to, mahigit. So naman doon kasi yung kubo ko eh. So, dito may mga okra tayo dito. Hanggang doon sa taas. Patula. So ito, may mga okra tayong tanim. <clears throat> Ayan. Yung saging ko buhay na rin. Ayan. Saka yung kamuting kahoy ko doon sa tuktok hanggang doon sa dulo. Papunta doon. Maganda na yung kamuting kahoy ko doon. So ito yung nakita ko na bunga. Eh, pwede pa ito. Kulang naman eh. Kunin natin to. Ayan. Meron na tayong patula. Panglaswa, mga kapaps. So yun, meron na rin doon, oh. Pero alanganin pa yan. Kasi bago lang itong patula natin. Ayan. Saka mayroon din bunga doon, no. Yan. Saka mayroon din doon. Saka mayroon din tayong patula doon na tanim. Ayun, oh. Mayroon din tayong patula. Sa kamuting kahoy yan dyan. Paakyat doon sa taas. Saging ko. Balik tayo sa kubo, mga kapaps. <coughs> Magluto tayo ng laswa. Tayo sa kubo. Mais ko, ganda na. Kahit konti lang itong panggas ko. Pero at least mayroon po tayong tanim. First time ko pa lang na nagtanim nitong mais. Baka sa susunod, pag mayroon na tayong pinanser, maisan ko to lahat. Ganda na, oh. Dati, gubat po ito. Ngayon, ang linis na. Mais na. Saka mayroon din tayong tanim dito mga saging. Yan, saba. Yan, tinaniman ko dyan ng saging saba. So marami-rami din yan. Yan, oh, mga saging saba. Ayan, kasi inaabot kasi dito ng tubig baha eh. Kaya saging yung tinanim ko. Oh, ganda na ng mais ko. Panabunuhan ko pa ulit ito, pangalawa. Lalo nang gaganda ito. Balik tayo sa kubo. Magluto na tayo ng laswa. Ito kasi sa tiyuhin ko to eh. Ayan. Konti lang naman to. Yan, yan, oh, saluyot, ang dami, oh. Yan. Ito, doon na lang ako kukuha sa akin. Pangsahog sa laswa.
Kasi kukuha pa po ako ng ano, sitaw. Ayan o, nagkudal po ako dito sa labas. Para hindi na makakalabas dyan yung mga manok ko. Para hindi pa natapos. Pasok tayo dito sa garden ko. Di, andito lang yung mga manok ko. Ayan, tulad niyan, oh. Andito lang sila sa loob. Hindi sila makakalabas kasi nga meron ng kudal. Kuha lang tayo ng mga ilan-ilang piraso lang. Sitaw. Pangsahog ko lang naman sa laswa ko eh. Hinarbisan kasi ng tiyuhin ko to kahapon. <laughs> Papatay na kasi itong sitaw ko. Pero mayroon naman akong dun na bagong tanim na naman. Pabuhay na. Kunti lang. Yan, pwede na to. May ano lang, pwede na yan. Ito pala. Ah, wag yan. Patulingon ko na lang yan. Pwede na to. Kunti lang. Lagyan ko kaya ng papaya yung laswa ko. Kaso lang may kalabasa ako dun eh. Yan oh. Red Ladies papaya. Ang daming bunga. Ang gaganda. Yan. Sakto lang to kalaki. Ano? Hindi naman masyadong malaki. Yung saktong size lang. Ayan, tulad nito. Ayan. Kasi pag masobrang laki, parang nakaka-ano naman kainin. Ito, mahahaba to na Red Ladies papaya. Gaganda ng bunga. Ayan oh. Ito, hindi pa nagbunga tong isa. Ito, marami rin. Ayan. Saka ito. Balik tayo. Kuha muna tayo ng sili. Ayan. Pangsahog natin sa apat na pirasong sili. Ayan. Maglalaswa tayo, mga kapaps. So, ayan oh. Ayan, Red Ladies papaya. Ayan pa. Ito kasi matanda na ito eh. Kaya mataas na. Ito yung pinagkukuhaan ko ng similya ng aking Red Ladies papaya. Ito, magkakasabay-sabayan sila na ko natanim. So, pasok tayo dito sa kubo at magluto na.
Bukas man, sarado man to. May nangingitlog kasi akong manok dito eh. Saka may limlim. Oh, dito sila sa loob, di sila makakalabas. So tara mga kapaps. Tayo ay mag-asikaso na sa ating gugulayin. Ayan. Di ba? Sampat-sampat na. Oh. Ayan. Maglalaswa tayo. Yung saluyot na lang yung kulang. So kuha na lang ako doon ng saluyot pala. Maya na. Ay, dito lang naman sa labas ng kubo ko. So ayan na mga kapaps, magluto na tayo ng laswa. Yan mga kapaps, magluto po tayo ng laswa mga kapaps. Mayroon po tayo dyan na kalabasa, okra, sitaw, talong, patula, at saka dahon ng saluyot. Yan, maglalaswa tayo mga kapaps, at saka mayroon po tayong hipon. Ayan oh. Ayan, saka hindi mawala ang Magic Sarap. So magluto tayo ng laswa mga kapaps. <clears throat> Ulam natin sa tanghalian, maglaswa-laswa lang tayo. So dito tayo sa probinsya. Ayan. Maglaswa-laswa lang tayo. Ang binili ko lang dito, ito lang. Ito, tsaka Magic Sarap at saka itong sibuyas kamatis. Yan lang ang binili ko dyan. Kasi meron naman tayong mga gulay-gulay ditong tanim. So magluto tayo ng laswa mga kapaps. Laswa-laswa time muna. Pakulo muna tayo ng kamatis at saka sibuyas. Pakuluan muna natin mga kapaps. At saka 3 basong tubig. Magluluto po tayo ng laswa mga kapaps. So ito yung ating lulutuin na laswa. So yan na mga kapaps, napakuluan na natin yung ating sibuyas sa kamatis. Susunod na natin tong ating gulay. So, sabay-sabay na natin ilagay yung ating gulay. Ayan. Magluto po tayo ng laswa. Kasunod na natin tong ating hipon. Ayan. Luto tayo ng laswa mga kapaps. Lagay po tayo ng asin.
Saka Magic Sarap sa ating laswa. So, ilagay na natin yung ating saluyot sa ating laswa. Ayan, saluyot. Sa ating niluto na laswa. So mga kapaps, ilagay na natin yung ating sili. Ayan, yung ating laswa. So yan na mga kapaps, luto na yung ating niluto na gulay or laswa. Ayan, so ang sarap-sarap na ng ating laswa mga kapaps. Ayan, so tapos na tayo, luto na. Ayan. Laswa. Oh. Oh, luto na, kainan na. Ayan, luto na.